Ano nature edi N J Ong Kling ang detalye.
Tingnan mo ang dumi na ito!
Ako ang gumawa. At nakakuha ako ng magandang pancake na hugis cake. Hindi masama! Mukhang napakaganda nito. Nathan, ano ang ginagawa mo dito? Hoy, akin ito. Kainin mo ito.
Wow!
Magsisimula kami ng isang hamon.
Magandang ideya iyan, Nathan. three D pen laban sa Pancake Drawing Challenge. Magiging masaya ito. Saan tayo magsisimula? Handa na kami!
Magaling! Ang una mong gawain ay itong flying saucer. Astig ito! Sige, simulan mo na!
Hmm, magandang ideya para simulan. Judy, ano ang gagawin mo? Mayroon akong ideya. Magsisimula ako sa basang masa. Narito ang balangkas. Magiging maganda itong alien na barko. Ano? Gagawin ko ng mas mahusay. Kailangan ko ng bola. Gagamitin ko ito para sa aking barko. Heto na. Magiging kamangha-mangha ito. Alam kong sigurado. Kapag handa na ang hemisphere, kukunin ko ang bola. Sa pamamagitan ng paraan, magagamit ko ito para sa kalokohan.
Ha! Nahuli kita. Ouch! Nararamdaman ko...
Nahihilo ako. Maggie, huwag mo nang ulitin yan. Nasaan na ako? Tama! Handa na ang balangkas. Ngayon, gumamit tayo ng makukulay na masa. Gagawa ako ng makikinang at magagandang detalye. At magiging dilaw ang mismong barko. Wow! Oras na para sa regular na masa. Ang galing! Pwede kong ilagay ang aking pancake sa plato. Wow! Hey, plato ko yan! Mas kailangan ko yan. Magagamit ito ng husto para sa akin. Wow! Gagawa ako ng perpektong flying saucer gamit ito. Tingnan mo ito! Magiging kamangha-mangha ito! Sakop ang buong plato! At ngayon, pagdugtungin ang lahat ng mga detalye. Magdagdag tayo ng ilang panghuling detalye at handa na ito. Ayan na! Tingnan mo ang mga detalye!
Wow! Gustong-gusto ko ito! Sa tingin ko nagawa ko ng mahusay. Matutuwa si Nathan! Isang eksaktong replika ito. Mga babae, pagod na akong maghintay. Wow! Tingnan natin ang nagawa mo.
Pasok. Labas.
Pinipili ko?
Maggie.
Wow! Totoong sasakyang pangkalawakan ito. May naisip ako. Hindi ko kayang manood habang ipinagdiriwang ni Maggie ang kanyang tagumpay. Heto ang pancake, kaibigan. Judy, ano ang ginawa mo? Oh, isang bagong ideya. Panahon na para kumain. Tignan natin kung ano ang meron ako sa aking Happy Meal. Isang masarap na burger. Isang ideya. Gawan mo ako ng burger. Napakagandang ideya. Gutom na gutom ako. Kailangan kong manalo sa hamon na ito. Simulan na natin. Gagamit muna ako ng regular na masa. Gagawa ng tinapay. Tingnan mo ang mga pancake na ito. Amoy tinapay pa ang mga ito. Mananalo ako. Nagsisimula rin sa isang tinapay. Oo, tama. Huwag nating kalimutan ang sarsa. Pangalawang tinapay.
Wow! Mukhang kapani-paniwala!
Judy, anong masasabi mo?
Naku, apay!
Hindi ito maikukumpara sa aking mga hotcake. Kumuha ng tsokolating masa. Wow! Ngayon, berdeng masa! Isa itong dahon ng salad at ang una ay isang patty. Pinipihit ang mga pancake. Kailangan nilang lutuin. Maggie, ano ang naisip mo? Kailangan kong gumawa ng ilang mga sangkap. Simulan natin sa keso. Magiging perpekto ito.
Ang dami! Napakaraming sangkap!
Ako'y isang henyo. Heto ang isang tip. Mga dahon ng salad. Wow. Yon. Tingnan ang...
Mukhang tunay na tunay ito.
Hindi ka makapaniwala. Handa na rin ang aking mga sangkap. Simulan na natin ang pagbuo ng pancake burger. Isang tinapay, letsugas, kamatis, cottage cheese, at tinapay. Oh wow, Judy! Mahusay iyan.
Medyo nakakakilig.
Pero gagawin ko itong mas maganda, pagbuo ng isang burger. Voila!
Ano sa tingin mo? Itong mga burger?
Sige na, kaninong burger ang mas maganda?
Hmm, magaling, Wes.
Nakakainis!
Ito. Ito ang ating burger.
Panahon ng tumakbo!
Hehe, ito ay talagang...
Tumingin ka. Ang bilis. Dalawang pulgada.
Ito ang paborito kong laruan.
Dinosaur! Wow, mukhang maganda. Nathan, kailangan mo ba ng tulong namin? Tingnan mo yan!
Oh, ang ilong ko! Pula ito?
Ang gawain mo ay gawing dinosaur ako. Madali lang. Magsimula tayo sa itim na masa. Gumuguhit ng balangkas ng dinosaur. Nagawa ko na ito ng sandaang beses. Ngayon, pinupuno lahat ng berdeng kulay. Perpekto! Sumusunod na tayo sa mga detalye. Tingnan mo itong dilaw na tiyan. Ang ganda nito. Ha? Aray. Ano yon? Hoy, nangyari ulit. Maggie, ano ang ginagawa mo? Oh, sinusubukan kong gumawa ng perpektong ulo ng dragon or ulo ng dinosaur, kung ano man. Oh, hindi ito gumagana. Teka, ngayon ito ay perpekto. Tingnan mo.
Hindi ito magiging maayos.
Titingnan ko sana, pero natatakpan ako ng papel. Oops! Sorry. Magsisimula akong gumawa ng dinosaur. Ito ang mga bahagi na kakailanganin ko. Ngayon, simulan na natin ang pagtatrabaho gamit ang ating three D pen. Alam kong magiging kamangha-mangha ito. Nararamdaman ko. Kapag natakpan na ang lahat, kailangan natin itong ikonekta. Naging parang totoong dinosaur ito. Ni si Nathan ay hindi makakapansin ng pagkakaiba.
Astig! Rar! Ayos!
Tingnan mo!
Ora! Ipasok natin ang inis. Magugustuhan ito ni Nathan.
Wow, para itong thriller. Hmm. Judy? Judy? Ano?
Uwap, uwap.
Wow! May dinosauro rito. Isang malaking dinosauro.
Siyempre.
Salamat!
Balot ako sa batter ng pancake. Sobrang sama nito. Pasensya na, Nathan. Ito ang pinakamagandang prank sa buhay ko. Sige nga, tingnan natin.
Nanalo si Maggie!
Alam ko na ako ang pinakamahusay. Meron na akong laruan na dinosaur ngayon. Salamat, Nathan. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Kung ganoon, manatili ka sa amin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel.